Naghahanap po ng ano, kausap po.
<coughs> Kausap lang?
Pwede po ano, maka-open ng isang relationship again.
Hanggang ah, hanggang ka Ah, okey. Ilang taon ka ng ano, ilang taon ka ng, ah, single?
Single? Ano po? Three months?
Three months pa lang, 'day. Oo.
Oh, three months lang po kasi ano po, na naghiwalay po ako ng dati ko yung ex po kasi ano, in, humanap ng bago. Pinag, ang bag, ang bago, pinagpalit
Ah, okey. Thank you, Miaochi. Hindi, ang ang pino-point ko ilang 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 months ka ng single, yung wala kang karelasyon?
three months.
Three months, oo. Okey ka na? Stable ka na?
Okay naman po. Okay na.
Oo, wala ng gasgas? Baka dinudugo pa 'yan.
Ay, hindi na.
Ah, hindi na? Ah, grabe sigurong kalyo niyan.
Hi, Miss Maldita. Hindi na.
Ah, makalyo? Makapal?
Gabi, gabi ka, host?
Ay, hindi nagasgasan, eh. <chuckles> Alright. Ano bang gusto mo sa isang lalaki?
Ang gusto ko po sa isang lalaki, hindi po ako nagbabase, hindi po ako nagbabase sa ano po ha, sa itsura. Ang gusto ko po na loyalty po, honestly. At hindi, ano po, yung honestly lang po. At loyalty, ganyan lang po.
Hmm, honest tsaka loyal ang hinahanap mo. Hmm.
Kasi nan, nandun po tayo sa part na maka-open tayo ng isang relasyon, dapat dapat loyalty.
Ikaw lang ma'am, 'wag mo na ako idamay kasi 'pag, ah, tayo, tatlo na tayo nun.
<laughs> Sorry.
Oo.
Grabe ka, host.
Kagabi lang ako nag-explain sa asawa ko, mamaya mag-explain na naman ako.
Sorry. Ay, palagi po, palagi po talaga kita pinanood po sa ano po, F B.
Tayo?
Bin, pal, ano po kita.
Ay.
Oo.
Thank you.
Yung araw-araw kita pinanood po talaga. Sa, yes, yes po.
Oo, follower mo ako? <laughs> Follower niya ako, guys.
Ay, palo.
Napakaangas.
<laughs> Sorry, sorry.
<laughs> Oo.
Ala, ang ganda pala ng misis mo, host.
Mhm, filter lang. Mhm.
Ay, hindi. Totoo naman po.
Ma'am, ah, so gusto mo, ah, loyal and honest na lalaki para sa'yo, tama?
Ay, yes po.
Ilang taon ka na?
I'm twenty-five po, single mom with three kids. I'm from Mindanao, Bukidnon. I'm here in the Saudi Arabia, O F W.
Ah, okey kayo.
Okay kayo, lamay kayo.
Mm. twenty-five, may tatlo ka ng anak. Ilang taon ka nagkaanak?
Um, fifty, uh, sixteen po.
Wow. So totoo ba ang sinasabi nila na kapag maaga ka nga nakatikim, ah, very active ka pagdating sa kuwan, ana-ana?
Sa iba siguro po, host. Sa akin eh, wala naman. Oy, host.
<laughs> Kunwari man oh. Ah, las, las.
Uy, si, sa iba siguro, sa, sa akin, sa akin lang po, maka, makaana-ana lang kapag may, may ano na,
<laughs> Oo. Hindi, hindi I mean, Bob. Ah, active kayo. Active kayo sa mga ganyang bagay.
active siguro, kasi bata pa eh.
Ano siguro?
Masarap pang ganyan.
Okay, tama. <laughs> Magre-react ka talaga, Miauchi ba?
Masarap, masarap pa yan eh. Hindi, ano yan eh, yung tawag, hindi yan, hindi yan mapagbigay eh.
Oh, ayan. Greenwich. Scam. Na. Sir, sin ano, ikaw ba yung nasa profile?
Ah, ah,
Ha? Oh. Siya yun, Ban. Hmm. Taga saan si Greenwich?
Nueva Ecija.
Ilan taon na po kayo, sir? Ha?
thirty-two. thirty-two.
Ah, ano? Ano, ano, ano?
thirty-two.
thirty-two. Oh, atras. Kunti lang. Hmm. Wala ka bang uh, responsibilidad? Wala kang anak?
Ala, ala pa po. Ala pa.
Ah, okay. So, willing ka maging tatay sa tatlong bata?
Okay naman. Para may buma, ano, may, may bumabagabag sa loob ko.
Oh, okay naman.
Kasi tahimik ang buhay sa akin.
Ulitin mo yung sinabi mo, sir. Naglalag tayo.
Gusto ko yung may bumabagabag sa akin. Tahimik yung buhay ko eh.
Ah, ganun ba?
Ah,
Atras ka, sir. Magpakita ka ng maayos. Hindi ka namin makita. Oo. Ano masasabi mo dito, Ban?
Pass mo na.
Bakit?
Alam, kasi sa profile pa lang po, host, pa, para ng ano, scam. Ayoko yung scam-scam lang,
hindi.
<clears throat>
Dapat susubukan mo muna.
kuya.
Hmm.
Wag mo akong dandaanin sa loko sa lokohan, kuya. Sa profile mo lang, alam mo na yan.
Hmm. Wala magagawa, sir.
Pass mo na, host. Pass.
Yes, ma'am. Nanginginig pa. Hmm.
Eh, alam mo naman yung sa profile, iba-iba naman sa pagdating sa itsura eh.
Sorry, ah.
Ay po,
Ilan taon ka na, Bert?
thirty-five.
thirty-five. Oh. Huwag ka malikot, sir. Yung mata mo naiiwan.
<laughs> Iwan. Teka lang, nasa loob ako. Okay, yan.
Yan. May anak ka ba, sir, Bert?
Mayroon dalawa. Pero ano na, ah, may trabaho na.
Dalawa. Ilan taon ka na, Bert?
thirty-five.
Ano, ano, ano?
thirty-five po, thirty-five.
thirty-five. Mm-mm. Ma'am Ban, okay lang ba si Sir Bert?
Ay, parang hindi ako comfortable po sa kanya, host, kasi parang likot-likot niya. Siguro mag siguro sa pagdating sa isang relasyon po, parang hindi kasigurahan.
<laughs> Ano ba yan? <laughs> Hindi, nandito lang ako. Pula kasi ako. Wala lang biyahe.
Hindi yan totoo. Sabihin mo. Sabihin mo yung totoo.
Hmm, hindi po yan totoo na, na ano lang.
Bakit ayaw mo sa kanya?
Ano po? Po sa ano po sa edad po niya, parang ano po, parang hindi talaga po ako comfortable. Gusto ko po yung ano po, twenty, twenty plus po.
Mm. Thank you, Sir Bert.
Ayoko po na thirty up.
Okay. Ayaw mo ng thirty up. Gusto mo twenty plus. Tama?
twenty-nine po, okay sa akin, twenty-nine or twenty-eight po.
Okay. Sige. Hmm. Guys, pa-share ng live, guys. Thank you sa mga nagbibigay ng gifts, ha. Hello, pa-join. Request lang dyan, idol. Hi, Chrome, open cam.
Wait lang, sir.
Oh, gusto mo, sir, antayin ka namin? Ano oras kasi mag-open cam, sir?
Ito na po. Shout out. Ah, magandang tanghali.
Eh, ilan taon ka na, idol?
thirty-two, idol. At ito.
Hina ta boses niya.
Ah. May na boses mo, ano, Chrome.
May na ba? May na. Ah, thirty-two na ako, idol. thirty-two.
thirty-two years old, aban. Okay lang ba sa'yo?
Oh.
Ilang taon po kay ikaw, kuya?
thirty-two.
thirty-two.
It's thirty-two na.
thirty. Ano po ang status ng buhay po niyo, kuya?
Akala ko ba ayaw mo sa thirty?
Simple lang. Ah, simple lang ito,
Ano ba talaga?
Wait lang, host.
nasa bukid.
Nagtatanong lang po. Wait lang.
Simple lang yung status ng buhay ko. Nasa bukid lang minsan. Nag-aalaga ng palay. Yung mga ganun ba?
Pass po.
Bakit pass?
Okay.
Ano po, kuya, ano po yun, host eh?
You.
Parang, parang wala po siguro pa, wala pa siguro po time po sa akin kasi nandoon pa sa palagi ng umahin. Gusto ko yung po ano, may time sa akin at tapos ano po.
Hmm. Hmm. Ikaw ba, being O F W, mabibigyan mo ba sila ng oras?
Opo, kahit kung kahit kahit hindi kami same ng oras po, bibigyan ko po yun ng attention at oras po.
Hmm. Kahit walang... Mm, okay, okay. So, ayaw mo nang may trabaho, gusto mo walang trabaho?
Hindi naman po sa ganun. Yung ano lang po sa akin, kasi po pag sa sa edad po ng thirty plus po or higit pa po sa thirty plus, hindi yung makasame po ng
Open cam na, idol. Ayan, si. Ilang taon ka na, sir? Ano? Bayabay? Oh, wala kang boses, sir.
O ano? Ayoko nang malikot guys ha.
Sana ito na. Charot.
Salvatore. Mm. Mag-request ka dyan, director. Puro ako, ako. Hindi ka naman nagre-request.
Idol.
Open ka, my idol. Yan. Maupo kayo, sir.
Ah.
Ilang taon ka na, Salvatore?
Ah, thirty-nine po.
thirty-nine. Oh. At tingin mo, papasa ka dito.
Opo.
twenty-nine lang ang hanap nito.
Yun lang. <laughs>
Mamban, okay lang ba si Salvatore?
Gusto ko po yung ano, twenty-eight, twenty-nine po.
Hmm. Hindi daw, pass daw.
Hi, ma'am.
Hindi nga ni. Ayaw nga ni. Ayaw niya, sir. Balik na lang mamaya. Gusto mo twenty-nine. Okay.
twenty-eight, twenty-nine.
Mm. So, twenty-five to twenty-nine. Tama ba? Okay. Bakit twenty-eight, twenty-nine ang hinahanap mo?
Gusto ko po yung ano, gusto, ako, ako po twenty-five, gusto ko lang yung up na, ay, ano, age namin yung, ano, gap namin yung three, three or four, five po.
Oo. Sir, ilan taon na po kayo?
Wala, hindi na ako papasa dyan. Forward pala ako eh.
Ay, sige sir. Magpaubaya tayo kasi mahirap ang standard ni ma'am eh. Okay, yung mas bata guys ha, mas bata. Oo. Sir, open cam, Sir James. Hi, Nelmar. Ah, kaya naman sir, nag-aantay po kami. Oo. Salamat sir ha, thank you. Saga-saga lang ka mo di. twenty-five. Wait lang, hanap tayo mas bata. Bata. Batuta. Oh, bata to. Okay guys, twenty-five to twenty-nine.
Wait lang, sir, wait lang.
Okay ka may ang ingay ba? Ilan taon ka na, sir? Ilan?
twenty-eight.
Oh, twenty-eight years old, Ban.
Anong status ng buhay mo, kuya?
Wala pa si Deliver, delivery report lang?
Ano, walang sabit?
Wala naman. May anak isa.
Ah, single dad. Taga saan po si kuya?
Samar.
Samal. Ay, I'm from Mindanao, Bukidnon po, pero nandito pa ako sa Saudi Arabia.
Ah,
Yes, sige. Okay ba sa'yo si Kuya? Ma'am Ban?
Okay naman. Okay na.
Hmm. Hindi ka na namimili, hindi ka namimili ng gwapo, no?
Ay, hindi naman siya gwapo. Hindi naman siya gwapo, host.
So, pangit siya, ganon.
Ay, hindi naman po. May hitsura lang. May hitsura lang.
Aba. Can I request, Ma'am Ban?
basta.
Ano po?
Pwede mo tanggalin yung filter mo.
Okay po. No problem.
Na, wala filter.
Hi, Bunso! Yan. Mm. Para hindi mabigla si, ano, si Mood kapag nag-meet kayo. Okay? Ah, okay na ba kayo? May katanungan ka sa kanya, Sir Mood?
Wala naman.
May tatlong anak ang babaeng ito.
Akin isa, sakto yan, apat.
Mm. So, may pag-uusapan pa ba kayo o okay na kayo sa isa't isa?
Okay naman po.
Okay na, sir.
Ah, sige. Maraming salamat ha. Thank you. I-follow nyo yung isa't isa. Thank you, ma'am.